So sa video ito pag-usapan natin kung paano mag-DIY install ng OEM Tire Hugger para dito sa Honda Click version 3. Ano nga ba yung advantage ng paglalagay ng ganitong tire hugger? Ano yung mga dapat nating malaman at tandaan bago tayo magpalit nito? At kung paano yung step-by-step process ng pag-install nito. Basically, yung OEM Tire Hugger, mas malinis po siyang tignan at mas accessible po yung ating mga reserve at madaling silipin yung level. At tulad nito, ayun yung sa atin. Nandito na po sa gilid yung reserve coolant po niya. Pag inopen po natin to, ma-access na po natin siya agad at masipat na natin kung mababa na yung level ng coolant dito sa reserve. Di katulad sa stock na nandito po sa gitna yung reserve coolant po niya at pahirapan pa po magbukas, lalo na kung nilagyan po natin ng extension na mudguard yung ating motor. Pahirapan din po sa pagsipat ng level ng coolant dahil kung makikita nyo, may butas naman po yung mudguard natin pero napakadilim na, di na natin kita yung level. Pero okay lang naman yung ganitong setup na mudguard extension, nagagawa niya naman yung purpose niya na maharang yung mga putik at hindi makaabot dito. Pero yun nga, base sa personal experience at preference po natin, hirap sipatin, hindi natin alam kung nagbabawas na ng coolant yung reserve natin. Also, kung magta-top up tayo ng coolant, dagdag ng coolant sa reserve, tatanggalin pa natin itong mudguard na to. Also, dumihin din po itong loob na part na to at hirap po tayong linisin yan. Kung kaya naman in the long run, hindi rin po convenient at reliable na mudguard yung gamitin natin. Siyempre, mas may presyo lang ito compared sa mudguard lang. Alam ko nasa 600 to 1,000 depende sa version or sa design ng OEM Tire Hugger compared dun sa mudguard na nasa 200 lang more or less. Pero yun, in the long run, mas okay talaga to. Mas malinis pa tignan, tapos okay to sa mga nag-i-indo concept. Though yung advantage kasi nitong mudguard is easy to install lang, may dalawang tornilyo lang dito, tsaka dito sa kabila. Pero ayan, kung makikita nyo naman, yan yung sinasabi ko sa inyo, dumihin po itong part na to lagi at hirap tayo linisin yan. Kumbaga nakapatong po kasi yung mudguard dito kaya natatrap po yung mga dumi dito. Di tulad dito sa OEM na diretso papunta sa baba yung dumi, kung kaya naman hindi natin alalahanin yung ganitong problema. By the way, ganito pala yung stock configuration or tire hugger ng mga Honda Click. So maikli lang siya, wala siyang cover dito pang protekta. Kung kaya naman kapag maulan, talagang umaabot dito yung talamsik. Though may mud flap po siya, kaso hindi sapat yan para protektahan yung ating mga engine. Minsan nakakalusot pa rin dyan.
Also, nagiging dumihin yung part na to sa taas.
Kaya naman tire hugger yung pinaka-solusyon natin dyan. So may choice naman tayo. Ito mura, easy to install. Ito medyo mahal pero medyo komplikado lang ilagay, pero ituturo ko sa inyo yung proseso. Actually, hindi naman siya super hirap ilagay basta alam lang natin yung process. Maikakabit natin ito ng tayo-tayo lang. So yun, para sa mga magdi-DIY sa paglalagay nito, turo ko sa inyo yung pinakamadaling paraan. Sa paglalagay nito, syempre kailangan natin tanggalin itong assembly na to, itong may reserve coolant, at itong pinaka-tire hugger na to hanggang dito yan sa ilalim. Kung kaya naman para ma-access po natin at matanggal natin ng maayos to, kailangan natin tanggalin itong pinaka-airbox natin papunta dun sa tube at mababaklas natin to.
Also, pati itong U-box para may clear vision po tayo sa pagbabalik ng mga cable dito. Kasi kailangan po natin ihilera ng maayos yung mga tube at saka mga wire po dito kasi kasama yan sa tire hugger. Unahin po natin dito sa taas, apat na Phillips screw po dito at also tatlong 10 mm dito sa U-box. Pag natanggal na yung mga tornilyo, pwede na natin matanggal to.
Then proceed po tayo dito sa compartment.
Ayan, natanggalan natin sa U-box. Tapos, hugutin lang natin itong wire dito. Ayan, tapos ipitin natin to para
bumaon po siya. So sungkitin lang natin o ipitin para lumubog.
At pag okay na, mahugot na po natin yung U-box. Proceed tayo sa pagtanggal ng airbox. So meron dalawang tornilyo dito gamit tayong 10 mm na socket wrench. Tapos ang tornilyo dito gamit tayo ng Allen wrench 5 mm. Yan yung pinaglalagyan ng mudguard. Tapos dito sa taas para mahugot natin yung airbox gamit tayo ng Phillips screw. Tanggalin natin itong part na to. So kahit di natin tanggalin, importante maluwagan. So bago natin hugutin to, tanggalin po natin yung air breather tube na nandito. Nakadugtong din po kasi yan sa airbox natin. So may lock lang po siya gamit tayong pliers. Tapos ilihis natin. Pagkatapos mahuhugot na po natin gamit yung kamay. Matanggal po itong malaking tube gamit po tayong flat screw. Kalsuin lang po natin para matanggal po siya. Ayan, tanggal na. So bago po natin tuloy mahugot yung airbox po natin, tanggalin po natin itong tube dito na nakakapit dito sa parang bracket. So ilusot lang natin itong tube dito, tanggalin natin yung lock para matanggal siya. Yan, tapos mahugot na natin itong airbox po natin. So kung mapapansin nyo may pumipigil, check nyo lang dito kung nakalusot pa yung breather. Ayan, tapos hugutin natin to. Ayan, matatanggal na po natin siya. Natanggal lang yung lock. Ayan, lagay na lang natin mamaya. Isang Allen bolt na pinaglalagyan ng mudguard, ayan, natanggal na po natin dito. Tapos yung isa nandito sa kabila. So ayan, tanggalin lang natin yung dalawang Allen bolts. Tapos may lock po yung daluyan ng reserve po natin dito. Tanggalin natin yung lock tsaka yung tube. Ayan, gamit flat screw, tanggalin lang natin itong hose. Expect po natin na may matatapon po na coolant po dyan dahil nakadugtong yan sa reserve po natin. Ayan, konti lang na may natapon. Next step naman, tanggalin po natin itong dalawang tube na nakasuot dito sa housing. So ito sa breather ng engine po natin. Tapos itong isang hose is sa breather po ng coolant po natin. So nakadiretso lang po yan hanggang doon sa baba. Tanggalin lang natin. Ayan, nasuksok lang yun sa baba. Wala namang pinaglalagyan to. Papunta na to sa ground. Punta tayo dito sa side. Tanggalin natin itong wire ng speed sensor natin. Ayan, papunta yan dito. Angat lang natin. So nakashoot po kasi siya.
Dito. Then balik po tayo sa taas, may wire po na nakasuksok dito, angat lang natin yan. At yung huli at pinakamahirap po na tanggalin, itong part na yon, itong lock na yon. So parang ganito po siya, nakasuksok po siya. So yung tips ko lang sa pagtanggal nito, huwag niyo sirain yan kasi lalak din natin doon sa bagong tire hugger. Gamit lang kayo ng flat screw, hindi naman mahirap tanggalin yan. Suksok nyo dito, tas yun, tatanggal nyo na. Hindi nyo need sirain or putulin yan. So pag nagawa nyo na lahat yon, matatanggal na natin to dahil wala na sagabal, wala nang nasuksok. So may ilalabas na natin. Tignan na lang natin kung saan po siya lalabas. So kung nahirapan po kayo sa paghugot, angat nyo po yung part na to kasi parang nakaipit po siya dito sa bakal. Po, smooth na po natin na mailalabas yan. Ayan, tanggal na po yung luma natin na tire hugger. Kung makikita nyo naman, napakarumi. Tas pala yung may tornilyuhan dito, nawala yata yung dito sa kapatid ko. Meron dyan kaya natatanggal yung cover. Pero yun, baklasado na po natin lahat. Ito na po yung itsura niyan. So yun, actually di naman po siya mahirap. Basta sundan nyo lang po yung process na ginawa natin at matatanggal nyo po yan. Kagaya ng ganito, walang naputol, walang nasira. Smooth lang yung pagtanggal. So ito po yung stock natin. Ito po yung bago. So dito sa bago, kasama na rin po yung reserve tank po natin. So iba na po kasi yung hulma niya or hugis niya compared dito sa stock. So kailangan nakaside po yan ganito. At ganyan po yung positioning niyan. Ngayon, yung mga hindi kasama po dito is yung takip, yung hose, tsaka tornilyuhan, tsaka mga clip po niya dito. Which is kukunin po natin yung mga yon dito sa luma po natin. Kaya naman ito yung mga tatanggalin natin. Tornilyo, tornilyo, takip, hose, hose, tsaka yung mga clip dito, tornilyuhan. Kasi kung mapapansin nyo, wala po siyang clip para sa tornilyo. So yan, punasan lang po natin or linisin bago ikabit sa bago. So yan, pati itong hose, linisin lang din natin. So pati itong takip, linisin lang natin. Ito, gagamitin natin ulit. So nakuha na natin yung sa luma natin. Ngayon, iset up naman natin dito sa bago. So sa pagse-set up, yung mga clips na kinuha natin dun sa luma is papasok lang po natin siya dito. So yung orientation niyan, pag ganyan lang naman, hindi naman po tayo malilito. So itong part na nakaumbok, nasa likod dyan. So ito nasa harap yung flat part. So yan, para maglock po yung tornilyuhan natin, kumbaga may papasukan yung mga tornilyo. So yan, dalawa lang naman po dito sa part na yan. Tapos itong reserve po natin, bago po natin siya i-shoot dito sa loob, lagay po natin itong lumang hose. So dito maraming nako-confuse or nagtatanong kung aabot po ba siya papunta dito. Kasi yung iba bumibili ng bago, hindi po nila madiskartihan na mapaabot po siya hanggang dito. Ito kasi stock natin, sabi ng iba maikli. So tayo, tinry natin kanina, napaabot po natin siya hanggang dun sa radiator. Preference nyo lang siguro kung gusto nyo ng mas mahaba, pero ito saktuhan lang talaga siya.
Pero take note lang, medyo nahirapan tayo maglagay nito kasi saktuhan lang. Kaya advisable pa rin hanggat maaari, bili tayo ng mas mahaba.
So yung part na nakabaliko niya, ayan, papunta na to sa radiator para hindi kayo mahirapan. Itong part na straight, suksok nyo lang dito. Ayan, tapos ilock po natin siya. Ayan, pag naglock yan, di niyan basta-basta matatanggal. So bago natin pwesto to, itong hose na to, isushoot po natin dito sa part na to. At itong part ng reserve po natin, reservoir. Dito yan, papasok, masushoot. So shoot natin dito. Ayan yan, para malinaw at mag-gets nyo yung tutorial, di kayo malito. Tapos dito, susuot naman yan, may part na nakalubog dito. So saswak lang naman po yan dyan. Actually, ito yung kinagandahan ng nabili natin OEM Tire Hugger. At also, hindi po siya patulis dito. Yung iba kasi, nasusugat po yung kanilang mga swing arm at nagkakaroon ng lamat dahil patulis po yung part na to. Buti ito, in-upgrade na nila, medyo naka-curve na siya. So ito, kung di ako nagkakamali, Gen 3 yata to, mas mahaba kasi yung tire hugger niya dito compared dun sa akin. Maikli lang siya oh. Ayun oh. Itong bago parang naka-extend na siya ng konti eh. So mas maganda siya. So pag nalusot na natin dito, also dito, lagay na natin yung tornilyo dito. So ito galing pa rin sa stock. Lipat lang natin siya dito. So yan, nilagay na natin yung pin doon, kaya maglalak na yung tornilyuhan po niya. So next naman po natin ilalagay yung exhaust or yung breather nitong reserve po natin. So papadaan po natin siya dito sa part na to at magsusuot po siya dito sa nakalubog na part na to. So may housing siya dito. So shoot lang natin. Medyo nakakubit lang siya dahil dun sa forma ng stock natin, pero kailangan lang natin ipantayan. So shoot lang natin siya dito, tapos padaan natin dito sa taas na butas. At pagkatapos, ilagay lang po natin dito sa nguso. Ayan, wala po siyang lock sa stock. So okay lang siya kahit ganito. Tapos isuot lang po natin dito sa part na to. So diinan lang po natin yan. Iyon. Sa part na to, pwede na natin siyang ilagay sa motor, pero bago yon, punasan lang natin itong part na to para malinis po yung ating mga motor. Takpan din po natin yung butas para hindi makapasok yung dumi dyan. So ayan, nalinis na natin kahit papano. Ayan, pwede na po nating ilagay itong OEM Tire Hugger natin. So sa paglalagay, suksok lang po natin siya mula dito sa likod. Ayan, tapos punta po tayo dito sa taas para makita po natin yung mga kailangang isuksok. So dito, taas natin yung wiring natin. Daan natin sa baba itong tire hugger natin. Ayan, sungkitin lang natin yung mga wire, angat natin. Tapos malaman natin nag-fit in na siya pag itong part ng plastic na to. Ayan, may malalim na part dito kapag lumusot na po siya dun sa bakal. So padaan lang natin sa ilalim para mag-lock po yan.
Ayan, katulad niyan. Tapos unahin na po natin ilagay ito doon sa butas na yan. Ayan, doon sa butas na to para mag-lock po siya. So yun po yung purpose kung bakit hindi natin siya sinira kanina. Yun, pag pinindot natin, ayan, nag-lock na siya. Hindi na siya natatanggal. So itong exhaust ng reserve, itong nilagay natin kanina, shoot po natin yan dito sa part na to. Siksik po natin yan hanggang ma-shoot po siya doon sa part na yun. Ayan, di ko alam kung kita nyo. Ayan, may square po dyan. Doon po natin siya padadaanin. Nakatutok lang po siya sa lupa. Ayan, medyo mahirap lang ipakita pero na-shoot na po natin siya. So pag ginawa nyo yan, makikita nyo rin yan. Tapos dito sa part na to, yung wirex natin, isuot lang po natin siya dito. Ayan, pasok natin. So yun yung pinasok natin kanina. Ayan, pati itong part na to, ito ang speed sensor natin. Pasok natin dito para hindi po siya magalaw-galaw. Make sure lang natin na nakalock doon na doon sa tinuro ko kanina. Tapos itong speed sensor, dito nyo padaanin. Huwag nyo siyang iipit dito or aangat dito para hindi po siya maipit ng airbox natin. Tapos yung diskarte natin sa paglalagay ng hose dito, yung nilagay natin kanina na maikli, papunta dito sa nguso ng reserve, angat lang natin siya. Tapos hawakan natin mula sa ilalim para mapwersa po natin at malagay dito sa pinaka nguso ng radiator. Pinwersa ko lang siya at ayun, naisuksok naman natin. So lagay na lang natin itong lock po niya. So ayan, ginamitan ko lang ng pliers dito. Ayan, para makalso po natin at maipit. So pagkatapos nun, lalagay na po natin itong Allen bolts dito sa butas na to. Take note, nakasama po yung reserve doon sa papasukan nito. Ayan po yung kulay puti. Tapos shoot lang po natin dito sa tornilyuhan. So take note lang po, tatamaan ng konti yung hose yung papunta sa reserve natin. Ilihis lang natin siya ng konti. So para pag tinornilyo natin to, hindi po siya maiipit. Sa part na yan, nahigpitan na po natin siya. So yan, punta ulit tayo dito sa taas. Itong breather hose po natin, isuksok po natin siya doon. And para mailagay po natin sunod yung airbox po natin. Ayan, goods na dito. Wala na pong nakalabas na wire. Naipasok na po natin lahat dito sa tire hugger. Then lagay na po natin itong airbox po natin. Padaan lang natin itong tube sa may ilalim ng wire. Ayan, pagkatapos, fit in lang muna natin ng konti kahit di pa masyadong maayos. Tapos itong lock dito, gitna po natin dito sa may tire hugger. Ayan. Tapos basta maluwag po yung tornilyuhan dito, di naman tayo mahirapan magpasok dito sa tube na to. Ayan, kahit persahin lang po natin gamit yung ating mga kamay. At may swak din po natin siya. So higpitan lang po natin itong tornilyo. Ayan, nahigpitan na po natin. Pag okay na doon, lagay lang natin itong Allen bolts dito para hindi na po siya gumalaw-galaw. Lang natin, naka-align po siya. So after po natin higpitan yung Allen bolts dyan, punta ulit tayo dito sa taas. At ilalagay po natin itong breather tube natin dito. So ilusot po natin siya dito sa tinanggal natin kanina. Ayan, hanggang dito sa part na to. Tapos lagay po natin yung lock at lagay po natin doon.
Yan, okay na. So bago natin lagay yung bolts dito sa ilalim ng airbox, pasok natin itong breather dito sa transmission or sa gearings po natin. Ayan, make sure na nakapasok po yan palagi para hindi po malagyan ng tubig yung transmission oil natin. So yan, na-fix na po natin. May clearance po siya sa gulong, hindi po sayad. Nalagay po natin lahat ng tornilyong kailangan natin ilagay. Also dito, basta sundin nyo lang yung tutorial natin para hindi po kayo malito. So last step natin, lagyan natin ng coolant itong reservoir or reserve po natin. Between dito sa upper at lower, or mas okay dito sa upper, sa linya ng upper. Marami naman tayong video dyan about sa pagdadagdag ng coolant or palit coolant. Lagay na lang ang link sa baba. So yun, lagyan na lang natin siya dito. Ayan, check lang natin yung level, baka sumobra po tayo. Ayan, kung makikita nyo, mas prepared ko nandito nakatapat sa upper para in case man mabawasan, hindi po tayo masyadong mag-aalala kasi yung advisable between upper at saka lower. Pagkatapos maglagay, observe po natin kung merong leak na nangyayari, baka po may taga sa ginawa po natin. Okay naman, lagay na po natin yung stock na takip po natin. Make sure lang natin na nakalubog po para safe po at wala pong tagas yung ating mga reserve coolant. Yung iba, ganyan lang yung pagtakip pero need pa pong diinan yan, paikot para mag-lock po talaga siya. And bababa pa po yan eh. Ayan, pag okay na, lagay na po natin yung takip nitong reserve po natin. Pasok lang po natin yung mga clip dito sa taas, dito, dito, also dito, tapos lagay po natin yung tornilyo. So yan, shoot lang muna natin dito sa part na to. Ayan, pag na-shoot na natin, tuloy-tuloy na po yan na maglalak. So dito sa taas, dito sa gilid. So yung last step, lagay na po natin yung tornilyo po natin para i-lock po itong cover ng reserve natin. So hindi naman po tayo nagkulang sa mga tornilyo natin. Ginamit lang natin yung stock. Ayan, goods na tayo. Kitang-kita yung level ng reserve. Oh.
Tapos balik lang natin yung compartment at seat. Ilagay lang natin yung mga bolts. Also dun sa cover dun sa may gas tank.
So ganun lang po kadali yung process ng pagdi-DIY natin. Basta sundan nyo lang yung process at hindi po kayo malilito. Ayan, kung makikita nyo naman, napakaganda ng gawa natin. Also, mas maganda yung tire hugger nilagay natin ngayon. Mas mahaba compared dun kay Scarlett, maikli ng konti. Siguro lagay na lang din ako ng link ng tire hugger na ginamit natin dito. Also, dun din kay Scarlett para kung ano yung trip nyo, yun na lang yung bili nyo. Maglalagay po dito sa may product na parang basket dito or check nyo na lang po dito sa link ng video na ito. Ayan, ito po yung kay Scarlett. By the way, maikli siya ng konti at iba yung shape niya. Gen 2 ata ito kung di ako nagkakamali. Tapos ito Gen 3, mas mahaba ng konti.
Advantage pa nito, kahit magpalaki tayo ng gulong ng konti, mga 110 over 80, hindi siya agad sasayad. Kung makikita nyo kasi malaki space dito compared dito sa mudguard. Experience ko nun sa version 2 ko, sumasayad pag nagpalaki ako ng gulong. Kasi kung makikita nyo, sa part na to, ayan, may nakaumbok na part, dyan siya sumasayad. So yan, ako na rin nagsasabi sa inyo, in the long run, mas convenient talaga yung OEM tire hugger compared dito sa mudguard lang. Dito po after ng ilang araw ng pagkakakabit natin, so hindi naman po siya mavibrate, maalog, basta fix at maganda po yung pagkakalagay po natin. Stable po siya dyan. So yun lang muna para sa video nito. The more click, the more you know, DIY pag-install ng OEM tire hugger para sa ating Honda Click version 3. Bye bye!